Matapos ang weigh-in, tila sabik na sabik sina Tapales at Inoue na baklasin ang kanilang titulo ng isa't isa. Makikitang nasa magandang kondisyon ang dalawa, at pasok sa timbang ng 122 weight limit. Nagbanta na ang kampo ni Inoue na tatapusin niya ang laban, tulad kay Fulton. Ayon pa sa ama ni Inoue, walang kakaiba kay Tapales, at hindi siya special, kaya wala daw dapat ipag-alala sa mga fans ng Hapon, mas nakakatakot pa daw si Fulton kaysa kay Tapales. Ibig sabihin ng kampo ni Inoue na ma-knockout si Tapales. Anyway, malakas si Inoue in terms of speed, mabilis at sharp lahat ng mga patama lalo na sa body shot at patama sa ulo at pangakatulad ng ginawa niya kay Donaire at Fulton. Pero, hindi magpatinag si Tapales syempre. May lakas si Tapales at technical sa laban. Uhaw na uhaw si Tapales at pinaghandaan niya ito 200%, ibig sabihin meron na siyang paraan paano talunin ang monster ng Japan. Ayon sa kanya, gugulatin niya ang buong mundo, na maging kauna-unahang undisputed sa kasaysayan ng Philippine boxing.